Masaya na sila. Bit-bit na nila yung mga gusto nila. Ayan. Kanya-kanya silang bit-bit. Yung kuya, electric guitar. Yung bunso, ukulele.
Kinalmot na nga pusa yan eh. Hindi ka na bata.
Ay, ano ba tingin mo dyan?
Ano ba mag-antay kami dito sa labas?
Mauna kayo ni RJ uwi.
Tara. Sige na ako.
Ha? May alis ka?
Ano yun?
Saan pupunta?
Sa kaibigan ko
Maglalaro daw siya, guys. Doon sa Play and Ride. Ayan. Tapos mga bili ng ukulele at gitara, maglalaro pa. Talaga lang. Oh, doon. Sige na. Isang oras yan, di ba? O, akin na yung, hindi pwedeng dalhin yan dyan. Oh, magkano bayad?
Sila lang may iba.
Ayan. Buksan mo nga muna. Videoan ko lang. Kabila. Kabila. Oh. Ayan. Yan yung nabili ni Thea. Oh, balik mo yan. Balik mo, Jay. Yan yung kay Thea. Yung sa'yo, patingin ako. Sara mo. Bumili ka na rin ng ano? Yung pangkaskas? Magkano?
Kaibigan yung nabili niya. Yung Jollibee.
Ito yung kay Kuya.
250 isang oras.
Ayan. Yan yung kay Kuya. Buksan mo ng ano.
Ito yung pinakamalaki dun sa loob.
Yan. Yan, yan yung nabili niya. Yan, yan, yan. Yan, masaya na sila.